So, bale, <laughs> kaya sabi ng kapatid ko, eto daw yung puno niya ng anis. Dati kasi meron kami, malaki na siya, kaya hindi ko na-identify. So, eto ngayon, bata pa yung puno. Ganon. Kaya alam mo, kasi nga, mga nag-aaral, may mga kaibigan, may kakilalang bibigyan ng ube. Basta yung may pangalan, nakatira na yon. Para yun sa kaibigan ng kapatid ko. Pag nakita yung pangalan ng isa, para sa tropa niya yon, ganon. Yeah, nakakatuwa. Agana. Ang galing ng taklob namin eh, oh. Ano ba, talupak ng saging? Basta, eto yung katawan ng saging yan eh. Magandang pang cover. Tapos,
Diretso na to. Oo, parang pa ano lang.
Para hindi siya, ano, tas
Huwag mo nang igitna.
Oo, parang ang sarap na.
Wala, maliit nga yung lalagyan. Hey, hello. Hello, good morning po mga ka-neighbors and good morning po sa ating lahat. Ayan, for today, papunta po kami sa doon sa amin, doon sa original na amin dati, hindi ba sasabihin. Basta pupunta po kami doon sa
Ancestral house.
ancestral house namin kasi meron po kaming kaunting pagtitipon because magbabagong taon na nga po. Magluluto po kami ng ube. Ayan. Pero bago po yung makita natin yung luto kasi kami naman ay on the way pa, ay thank you po muna sa pag-follow nyo at sa pag-support nyo sa channel namin at yung pong mga napapadaan sa channel namin. Salamat po sa chance na naibigay nyo para mai-share namin yung mga contents namin. At sana po nagugustuhan nyo. Please don't forget to like and subscribe na rin po. At yung notification bell, lagi nyo pong i-turn on para kayo ay notified kapag may mga bago kaming uploads na video. Okay, sige po, proceed na po tayo.
Okay, andito na kami sa lugar namin. At eto, nakakuha na sila ng ube kanina, hindi ko na nakuhanan. So pagkahukay na ube, ayun, syempre ay hinugasan, tapos eto nga, nilalaga na. Ang galing ng taklob namin eh, oh. Ano ba, talupak ng saging? Basta, eto yung katawan ng saging yan eh. Magandang pang cover. Tapos, ayan, silipin natin. Oh, ayun, ang ube, oh, nilalaga na. Oo, matagal-tagal. Mga ilang oras pa ito.
Ano na lang, pag lumambot na, pag tinusok ka ng
Pag tinusok at maano, pwede na. Yun. Walang oras-oras. Basta pag tinusok siya at malambot na, eh, pwede nang ad-arin. Kung meron sanang gilingan, pwede, eh, wala. So, mag-aad-ad or magyayadyad kami maya-maya.
ano, blender.
Blender eh, hindi kakayanin ng blender yan. Tapos, eto yung secret ng kapatid ko. Yan. Kahit may gatas, sasamahan niya po.
Mag-aarnibal ng asukal at saka ano.
Kasama siya sa pag-aarnibal, yung pinakakakanggata lang naman na. Yun ang secret ng ano, secret ng kapatid ko sa pagluluto ng ubeng masarap.
Tapos lalagyan ng pandan sa pag-aarnibal, pandan at saka anis.
Yun, may pandan at may anis pa. Siguro hindi na karaniwan ngayon sa iba yung naglalagay ng anis. Pero noong araw
Kita mo yung puno ng anis.
yun, lagi yung may pag maggagawa ng suman, magagawa ng basta makakanin, minatamisan, laging merong anis na kasama.
Minatamisan.
Ah, saan?
Ayan, ayan, mababa pa.
Yung maliit?
Oo, yan.
Yan?
Oo, yan. Amoy mo. Ang bango.
So, bale, <laughs> kaya sabi ng kapatid ko, eto daw yung puno niya ng anis. Dati kasi meron kami, malaki na siya, kaya hindi ko na-identify. So, ito ngayon, bata pa yung puno niya. Yan yung pinakapuno niya. Tapos, pag matured na at nagbubunga na, meron na siya yung kinukunan ng ano, yung star anise kung tawagin na spice na binibili na sa supermarket. Yan. Isasahog po yung ilang dahon niyan doon sa pagluluto ng ube.
Rachel, mahilig.
Nakilala niyo pa ba ito?
Si Rachel.
Ito yung pinaka ano eh, pinakabuwa ng nyog na magulang. O kaya, tawag namin nito nung bata eh, ano eh, tumbong. <laughs> Tumbong na nyog. Masarap siya pagka maliit pa lang. Pagka, ito okay pa to, pero pagka yung malaki na, yung parang nasa size na ng loob ng nyog, foamy na po yun.
Tabang na. Matabang.
At saka matabang na ito, matamis pa. Ayan, so bale, inahon na namin yung ube from the talyasi. So ito na yung ube namin. Hindi na masyadong marami yung ginawa namin because kakaunti naman kaming naandin eh. Walang masyadong maghahalo. So baka mabigla yung maghahalo. Okay. So ayan, start na po kami, magbabalat na kami. Medyo parang na-overcook kami kaya lumalabas na ang laman ng iba. Pero yung iba may balat pa. So yan po yung gagawin namin ngayon. Okay, ayan o,
Dalawa ko ang aking asukal.
nayadyad na ang mga ube.
Yung ano, meron kaming biniling isang kalahati yata yun.
Yan, pinipinis na lang ng konti para mas smooth.
Kasi nga walang asukal na ano eh.
Wala kaming gilingan. Talagang nag-resort lang kami sa
Baka may gilingan kayo dyan.
Kalahati naman. Kalahati pala.
<laughs> nag-resort lang kami sa pagyayadyad gamit ang, ayan, mano-manong yadyara
Ito galing sa ni Andre. Sa grocery. Grocery ni Andre ito.
na gagawin. Kaka.
Okay lang yan, wag na lang yung asukal, di ba?
<laughs> Ayan, may nakasamang Argentina, oh.
Huwag na lang yung Argentina.
<laughs>
Ano pala to, liver spread? Ay,
Ah, okay.
Pang ano sa, yan yung palaman sa tinapay na naiwanan sa ano.
sugar, brown
Ayan.
Pure gold.
sugar.
Nasa 24, ano ba yan?
Ha?
Nasa ano ba yan? Sa channel mo?
May plastic ka na dyan. Ay, kayo mag-arni nito.
6421 TV.
Hindi ko na kaya ito mag-ano dito ah.
Ah, yung...
Diretso na to.
Oo, parang pa ano lang.
Ano-ano lang.
Ano, tas
Ay, ayun. Nasaan ang saksakan?
Huwag mo nang igit na.
Extension.
Oo, para ang sarap ng ating halaya. Kasi pag ganyan, ano eh, mabukol-bukol.
Patayin na natin yung ilaw.
Ito, tita, lalagay ba to?
Papatay mo na.
Oo.
Lagay mo na lahat, ining.
Hindi, ito pala mami to. Two-way yan. Ay, ito lang to.
Para masarap. Kutsilyo na kay Ninang kanina.
Ere, ere, ere.
Ha?
Hindi, ginamit ko kanina, matalas yun eh.
Kailangan? Ah.
Ito ba yun?
Talas din yan.
Ilayo-layo mo sa tuhod.
Baka mamagarin.
<laughs>
Mas madali pag may
Hindi naman pala to pwede. Ano, okay lang pala.
Kaya nga, susundutin mo lang.
Nasa isip ko kasi konti.
Ah, kaya pala.
Kaya binuksan lahat.
Ayan. Ito, evaporated. Nilagay na yung mga condensed milk.
Naka-full cream. Pakita mo yung Argentina.
Naipakita ko na nga yung Argentina. Gayak sana isasahog sa ube. <laughs>
Ayan, meron ganyan.
Oh, ikaw na.
Para
Sanay ka mag-mixer doon. <laughs> Magtalsikan sa akin.
tatalsikan.
May plastic na ba lang pang ganyan?
Ere. Sandali.
Itay.
Hindi pa ako
Parang may
Tatalsikan yan. Kaya mo na, asukal. Pag yan na nasukal.
Hindi, ano pa?
Asan ang ano?
Eh, wala kang medyo
Akala ko ba ano sa gata?
Hindi, yung gata, aanin
close na ano,
Na.
muna yung asukal doon.
nalalagyan.
Ah, iba pa. Pero lalagyan din to.
Magtatalsikan nga yan.
Talagang ko mapamaraan.
Sa kwan.
Dito tayo tatayo.
Ay, naiuwi ko na yung kasola.
Para hindi malamig. Oh.
Hindi kaya makakuryente yan.
Naalala ko yung mga kuryente ni Tito Nurse.
Abay, pagbasa ang kamay.
<laughs> Alisin na ang sando.
Ayun.
Akin na nga.
Ay, may laman to.
Sanay naman yung mag-mixer.
Ah, ayan. Ah, expected kasi ay ano, magtatalsikan. Gawa ng gagamitan ng mixer. Eh, yung may hawak na mixer, ay sanay naman po mag-mix.
Hindi Ronaldo yung daw gagamitin sa pag-uube. Doon sa may rambutan.
Ayan, may galing kay Rom yung na ano.
December pa eh, naging tag-ulan.
Ay, lobat na pala ako. So, kakanggata with sugar. Ha?
Oo, wala nang pamangga tayo.
Ah,
Hatiin na lang natin pagkalabis. Pero labis nga, ano.
pasa ko na sa'yo <laughs> ang aking kapangyarihan.
Pero labis nga sa isang ano yan, no.
Oo, kasi malaki puwet ng batya eh. Ito, ang liit lang.
O di gagawin ni kalahati na lang talaga muna. Yung hahatiin, oo.
Ah, yung hating-hati.
Bago yan ipagkakamuhan, hahanguin po iba.
O, gayon nga ang labas. Wala, maliit nga yung lalagyan.
Wala nga internet.
Ang ating tungkol.
Kaya nga, hindi ba niya dyan, Dre?
Ito yung unang salang namin. Medyo malabnaw pa din. Eh, aantayin yan yung ano, yung pag sinasandok mo, eh, nasama yung talyase.
Yan ang binibili namin lagi.
<laughs> Hindi malaman ilang oras gaganyanin yan.
Breadwinner. Breadwinner.
At depende pa rin sa
Dito yung talaga ng gusto namin tinapay.
alab ng apoy. Hindi pwedeng masyadong malakas. Kailangan tama lang. Tapos,
Kasi napapait-paitan ako sa
ito pa yung isa. Kasi maliit yung talyase. So, ginawan dalawa.
Tapos yung Pinoy Tasty na minsan bongga.
Ngayon pa lang nag-uumpisa.
Ay, oh, nako, yun, yung na-expired na naman nga sa amin, binili-bili
Doon. Mabongga kasi. Yan, masarap yung taste. Basta mag-grocery yan, yan lagi ang partner na.
Tapos, eto, natuloy din, oo, pakukunin ko na lang.
Big one. BM.
Tapos, natuloy siyang gamitin.
Kahit walang
Ayan, yung Argentina kanina, akala'y gatas, natuloy na palaman ng tinapay.
sa amin eh, ang akin lahi pinapalaman, ang akin lahi pinapalaman sa amin.
Ayan. So, eto na ulit. Development, medyo nalapot-lapot na.
Ulit.
Ayan, nagiging sticky na yung ube jam natin.
Magpalamig ka sa tasa. Ayaw. Maigit may lasa nino. Doble.
Yung isa may katagalan pa. Bago-bago pang kumakapit sa tagiliran yung mga
Oh, mainit pa yan.
sangkap.
Kahit huwag mo na.
May lumakas na pala.
Okay, eto, pine-prepare naman namin yung mga tub na paglalagyan ng ube.
Plastic dito, wala nila.
Ayan, malapit-lapit na kasi yung isa kasi sticky na siya. So, malapit na sa katotohanan ng pagkaluto. So far, eto yung binili kanina sa bayan.
Lagay ko dito.
At ayun pa yung pinrepare na isa.
Ito na nga, dito magkasama yan.
Hindi, wala na eh.
Ano po yan? Equal yung size niya. Okay.
One.
Ako, si Kuya Bong, Kuya Biloy,
Diba?
si Lip.
Baka may kabi
300 pounds.
Ay, ikaw na ulit. <laughs>
Nagsisindi ka pa, ha?
Thanks.
No brown.
Update sa pag-uubing maulan. <laughs> Ayan o. Pero kami dalawang habong or yung pinakabubong para hindi mabasa yung ube at hindi mabasa ang naghahalo.
Ito pa naman na.
Gumalaw eh.
Ayan, ayaw na raw gumalaw. Malapit na.
Ayaw nang gumalaw?
Naantay lang yung magko-QC kung talagang pwede na.
Ayan na. Tataob na yung talyas.
Nabubuhat na raw yung talyase.
Tataob yan, no?
At saka madilim na. Maluto na kayo. Saan yung ano? Ayan. Ready na.
Game, game, game.
Pwede na, sabi ng QC ay ipe-prepare na, ilalagay na siya sa tub.
Game. Game.
So, one down.
Tayo.
One down.
Hindi na, makulimat na.
One more to go.
Sabi niya, hindi na daw ba madadagdagan ng gatas?
Ayan, dito sa area to medyo madilim. Gawa nung aming lalagyan, oh.
May kanina pala si
Nasa bahay na nila?
Oo.
5.
Matibay dito, no?
Sabi ko may halina at magsasali na eh.
Ano? Sandok daw, yung pagsandok.
Eta?
Sandok.
Ay, napakalaki naman. Parang umaano na sa ilalim.
Ah! If I make
Okay. Ayan, ito na yung portion kung saan inilalagay na po sa bawat bag. Yes.
Napakasarap.
Napakasarap na ubi. Okay.
Maano nga ito, kuwan panibago pa lang nalamig eh.
Naalala ko nung bata pa kami, ang lalagyan nun mga ano, yung mga platong babasagin na malalaki. Pinupuno yun, kinokorte ng bilog. Ayan, merong memory doon na natapakan kasi ilalagay lang siya doon sa area kung saan mas maluwag eh. Eh, natapakan ng kapatid ko yung isa. Kaya paggising sa umaga, nakita nakabakas yung paa.
Dito, yan, pangkain.
So, ayan. Tuloy ko lang yung kwento ko kanina. Kasi nga, dati nakalagay sa bandehado. Malalaki na natapakan nga ng kapatid ko yung isa.
Bakit pa uwi na
Eh, kaso, syempre, nang mag-umaga nga, nagtanungan sino ang nakatapak. Walang umamin kasi syempre mapapagalitan. Pero later, ayun, nalaman din kung sino ang salarin. Tapos meron nga kaming ginagawa, kami nga magkakapatid yung nagpipinis, naglalagay ng butter sa ibabaw. Ano yun, nilalagyan namin ng pangalan namin minsan. Kapag, halimbawa, yung para sa amin, o lalagyan namin ng pangalan. Ganon. Kaya alam mo, kasi nga, mga nag-aaral, may mga kaibigan, may kakilalang bibigyan ng ube. Basta yung may pangalan, nakatira na yon. Para yun sa kaibigan ng kapatid ko. Pag nakita yung pangalan ng isa, para sa tropa niya yun, ganon. Kaya, nakakatuwa. Kaya hindi namin pinapatay yung, para na rin tradisyon kasi kada taon ginagawa namin to eh. So, ayun, pati yung mga bata natututong ituloy din kung ano yung kinagis na nila.
Ulo.
Ayan, final na itsura ng aming ube, may design
Kanila yon.
Masiwisi, kailangan ko tuloy ulitin.
pa.
Grabe ka naman.
Kami.
Samantalang dati, ginagawa pa natin strawberry up.
Sa ano, sa,
Yung shape, yung plate, May smiley face.
may SpongeBob pa nga eh.
May square. <laughs>
Ganun ulit yan.
Shh, ingay mo naman.
Okay, so ayan po mga ka-neighbors at nakita nyo yung pag-uubi namin. Yan na lang. Also, yan na lang po mga ka-neighbor for today at nakita nyo po yung pag-uubi namin. Sana po nagustuhan nyo yung aming short video for today. Okay, sige po. Bye-bye po. Salamat.